So ito na nga mga HubbyBees, umalis today si Hubby David kasi magtuturo siya sa Academy of the Performing Arts. Kaming tatlo lang ni na Ate Rose at Justin ang kakain at hindi ako magluluto ng bagong menu for today's video. Eh paano ba naman kasi ang daming natirang food off from birthday ni Zai Ana Feleo. Ang kalat ng ref namin, sorry, na ayusin namin sa isang araw. Inilabas ko isa-isa yung mga natirang food para makita ko kung anong masarap kainin for lunch. At nakakaloka, ang dami pa pala, pwede pang umabot to ng tatlong araw, char. Hindi na ako nagpasaing ng black rice kasi ang dami pang kanin, meron pang beef morcon, meron pang pork belly, tapos meron pa ring hipon at saka yung aking nilutong chicken barbecue. At dahil hindi ako masyado nakakain ng pork belly at shrimp, ito na lang ang kakainin ko for lunch. Kaya in-air fry ko na ang pork belly para lumutong ulit yung kanyang balat. Alam nyo, nanghihinayang talaga ako pag maraming food na natitira kaya hindi talaga ako nagluluto ng bagong ulam. Dapat kainin agad kaysa naman masira, di ba? Sayang naman ang pera. At eto na nga si Ate Rose, pinag-init ko na ng white rice at hindi ko na pinagsaing ng bagong black rice. Wala naman din si Hubby David kaya okay lang, char. Next ko naman pinainit kay Ate Rose ang mga hipon. Sa dami ng food ng birthday ni Diana, hindi ko yan natikman kaya ito naman ang papapakin ko today, char. Maya-maya nga lang eto, luto na yung ating air-fried pork belly. Palamigin ko lang ng konti yung balat para lumutong. Pag kumakain ako nito, ang paborito kong sausawan ay suka. Hindi ko alam kung bakit pero mas magana akong kumain ng ganito kapag suka talaga ang sausawan. Si Hubby David kasi either Mang Tomas or di kaya toyo na may suka ang kanyang sausawan pag ganyan. At eto na nga, kakain na kami ng pangat. Pangatlong init. Tinawag ko na si Justin at saka si Ate Rose para kumain.
So ito na nga mga HubbyBees, wala kaming bagong ulam kasi ang dami naming natirang ulam. And sayang naman 'di ba kaysa masira. Tapos hindi na rin ako nagpasaing ng black rice kay Ate Rose kasi ang daming white rice, kasi ang daming tira na pagkain nung birthday ni uh, Miss Ana Feleo. Kaya ito kakainin ko ngayon ay, kakainin namin ngayon ay itong hipon. May mga natira pang hipon, ng sarap. Yan, I'm gonna eat hipon. In order lang din to. At saka, itong pork belly. In-air fry ko. Masarap isawsaw sa suka. Kain tayo. Pang ulam, Justin, kahit luma. Opo. Ano, Ate Rose?
Opo, masarap.
Masarap. Mas masarap kaysa sa luto ko.
Masarap po yung pangat. Mas masarap po yung sa inyo, sir.
Sarap! <laughs> Masarap, pangat, pangatlong init, ano, Ate Rose?
Pangat po. Masarap pa rin kahit pangat.
<laughs> Yes.